Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang yun eh.
nakakaiyak,
Hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KwentunyING.
Ay, <laughs> mga acting ko ha. Andito pala yung camera woman ko, si Mami Sel. Mga ka-tune in, kumusta po kayo? Aba, kahit na tapos na yung summer, kung tawagin, eh makiki-summer vacation pa rin kami. Ako at ang aking pamilya. Alam niyo kung saan? Sa Malaysia. Pero bago tayo magpunta ng Malaysia, eh syempre atin munang iimbitahan ang lahat na i-like mo muna yung FB page na to, Anthony Taberna, at pati na rin ang ating pong YouTube channel na Tune In Kay Tunying. Ayan. Like, share, subscribe, tapos pindutin nyo na rin po yung notification button para sa gayon ay updated kayo sa mga pinaggagawa natin dito. And by the way, gusto ko lang i-shout out yung mga maswerte nung nanood. Dito sa ka-tune in na mga ka-tune in natin, manonood ka lang, mananalo ka pa. Sina Jazz Rosales at Celeste Dangilan, congratulations dahil kayo yung nanood lang, nanalo pa ng magkano? 10,000 each para makapag-grocery ng libre sa All Day Supermarket.
Wow.
Swerte! Galing! O, nood lang kayo ha. O, tara na! Punta tayo sa Malaysia!
Buti na lang at sinamahan kami ni Ka Fred. Kaya may nakakwentuhan ako sa biyahe dito sa Malaysia. At aba, marami din akong nalaman.
Parang may boundary kuyang ano? Pagkatapos ng nung tumawid tayo ng tulay, eh, parang <laughs> tumigil na yung ulan eh.
May mga ganito pong ulan sa Malaysia na talagang konting bahagi lang yung may ulan.
Opo.
Maya-maya pagka ilang kilometro na, wala na pong ulan katulad po nito.
Uh-huh. Opo.
Ganito ba talaga ang weather dito, kuya?
Yes po. Mainit, maulan, tapos may pagkakataon po sa gabi, sobra naman pong lamig.
Opo.
At kung nagtitipid naman kayo sa petrolyo, aba dito sa Malaysia,
Yung kanila pong petrol cost na 97 is 50 cents. Brunei dollars po.
aba, aba, magandang balita to, lalo na para sa mga mahilig mag-travel dyan. Siyempre, dahil overnight tayo dito sa Malaysia, humanap kami ng matutuluyan na maganda na, mura pa.
Aba, nakikita niyo ba tong community na to? May backdrop ng bundok. Magagandang mga townhouse. Nakakuha ko na isang unit dito.
Wow.
Alam niyo na, umaasenso. <laughs> Pero unit lang, pang overnight. Ito po yung Airbnb ng dito kami sa Johor Bahru, Malaysia. Alam niyo po ba na dito sa JB, overnight ilang kami, napakadami namin. Ang babayaran ko ay parang 3 times cheaper kumpara dun sa Singapore. Ganun kamura dito, pero tatawid ka lang naman ng border. Ha? Yan ang napili ko. Kasi kahit papano, siyempre naghahanap na ako ng mura ngayon. Eh. Medyo gipit ako. Alam niyo na, umaasenso. <laughs> Samahan niyo ako ngayong araw na to, ha. At saka hanggang bukas, overnight nga, kasama ko ang aking buong pamilya. Ito yung nakuha namin, no? Ito, ito. Diba? Kukwento ko sa inyo kung magkano. Mura lang. Just call my name.
High-tech na din ang mga for rent na bahay dito dahil di nyo na kailangan magpalitan ng susi. Isesend na lang sa'yo ang passcode ng main door. At hello!
Ayun, galing.
Medyo naging mahaba-haba lang ang biyahe natin papunta dito. Kaya di ko na kayo na-tour sa first day natin, pero babawi naman tayo sa second day natin. Let's go!
Nakita niyo ba tong garden na to? Actually, itong garden na to, parte ng magandang tanawin dito sa second floor, ano? Kami. Ayan, no? Yan po yung isa sa mga tanawin. Ay, parang hindi ka mahirapan dyan, no? Dito ka tumingin, no? Oh. Yan, no? Diba? Meron kang standby dyan. Oh.
Yung ibang mga bahay, walang ganyan. Tayo lang may ganyan. Oh. So ito po yung isa lang sa mga kwarto. Dito kami natulog ni Mami Sel. Halatang halata. <laughs> Halatang halata. So maganda. May ano ba tawag dito? Walk-in closet.
Wow.
Oh, tapos ayan, oh, may banyo. Bibilangin ko nga kung ilang kwarto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 rooms to. At lahat ng kwarto may banyo.
Nice.
At lahat ng kwarto, lahat ng banyo may heater. Pero naligo ako kanina, walang heater. Dahil hindi ko alam, ito pala yung <laughs> hindi pala nakabukas to. Sabi ko, sira yata yung heater.
Ginagawa mo.
Dapat pala pinipindot dito. Ako may kasalanan. Ah, nga pala, ito ang bed scene natin. <laughs>
Oh la la.
May bed scene tayo. So, ang sinasabi ko, meron kang 6 rooms. Tapos, pwede kang magluto. Pwede kang mamalengke, magluto dito. Isip-isipin mo, ba't ka pa mag-hotel? Diba? Ba't ka mag-hotel? Katulad namin, ilan tayo dito, mami? 16?
14.
14. 14, <clears throat> alug-alug pa ho kami dito. So, if you are 14 in a group, kung mag-hotel kayo, di sabihin natin na may 7 kwarto na kagad yun. Sabihin natin, 6 na kwarto. O times, sabihin natin, mga 8,000 isang kwarto. So, 8 times 6, 48,000 easily. Gagastos ka, di ba? Eh mamaya malalaman nyo, magkano ba ang Airbnb dito sa Johor Bahru? Johor Bahru ba? Johor Bahru, Malaysia. Abangan. Okay, so andito na ang pinakahuling parte ng ating
Airbnb tour?
Airbnb tour. Andito na po ang ating immigration officer. Si, wow.
Pinaghandaan ko to kaya huwag niyo kayo.
<laughs> At ito po ang kasama namin si Marcos all the way. Si Marcos pa rin. Marcos ka rin. Si Daddy. Si Daddy. Si Kuya Melchor pala, taga rito sa Johor Bahru, dito sa Malaysia na to. Dito, OFW po, kasama natin dito. Nag-asikaso sa atin. Kasi hindi ka na makakaikot dito na wala kang sasakyan. So, nagrenta kami ng sasakyan. Tapos, naghanap kami ng isang tikas na <laughs> perwisyo yung driver. May pasok to, umabsent. <laughs> Thank you po, Kuya. Maraming maraming salamat. Oh, ayan. Talaga namang sulit na sulit na ang 7,760 pesos mo rito dahil maganda na, pangmaramihan pa.
Ito na ang pinaka inaabang-abangan nyo. Tara, gala time na!
Welcome to Malaysia! Happy weekend!
First stop, Legoland.
Hello, alam niyo ba na about 8 years ago, 2014, tatandaan niyo pa ba, nagpunta tayo dito?
Mhm. Mhm.
O, maliliit pa kayo noon. Ngayon, sinlalaki na namin kayo. O, bumalik lang tayo dito sa Legoland, Malaysia. So, 8 years na nga, ano?
Yeah, dalawang beses na yun I think, hanapin natin.
Hanapin natin yung picture. Kaya lang, hindi na natin kayo mabubuhat eh.
Binuhat mo nun si Achi ata or si Helga?
Si Helga. O, ngayon, ako na buhatin niyo. Buhatin mo ako.
Buhatin mo si Daddy.
Buhatin mo ako.
Ah!
<laughs> Ayun, tara, punta tayo sa Legoland. Pero, saan ba yung walang bayad?
Wala.
Lahat may bayad.
<laughs> Oo.
Ang bihirang pati. So, let's go!
Let's go!
Talagang ibang-iba na tong lugar na to kesa nung una kaming pumunta dito nung mga paslit pa sina Zoe at Helga.
Ninjago. Dito ako sa imagination. Dito. Kakaalaman na kung sino matindi sa rides dito. Let's go!
Aba, akala ko si Zoe at Helga lang ang mag-i-enjoy.
Daddy, sakay tayo.
Ayoko. Kakaalaman na kung sino matindi sa rides dito. Nakakatakot.
Ay, ito.
Grabe. Nanood lang ako. Natakot ako.
Sakay tayo! Sakay tayo! Oh, oh,
Ayoko!
Kala nila sila lang ang nag-enjoy ah. Aba ako din. Dinalaw ko lang naman ang mga tourist attraction sa buong Asia.
Taj Mahal! <laughs> Ito, Myanmar. Myanmar naman to. Wat Arun Buddhist Temple. O, tulad nito. Ito, Perdana Putra Building. O, Office of the Prime Minister yan. Federal Government. Ito, ganda oh. May tunog ah. Parang nabuksan yung mic. Sinasabi ko sa iyo, ito yung this famous landmark was once the world's tallest buildings. Ah, ah. Ha, ha, ha. Mali.
It has the record for Miniland at over 9 meters tall. One person spent 3 years to build the Lego version. Grabe! Aabutin daw ng 3 taon para mabuo yung Lego version nitong Petronas Towers. Grabe, no? Galing. Boatway. Oh, yan yung kinakainan natin, yung umiikot na gano'n sa Clarke Quay. Clarke Quay. Oh, yan. Oh. Yan, sobrang sikat yan. Amazing yung pagkakagawa nitong Lego. Kumbaga, una, Lego kasi kailangan matyaga ka eh. Kaya yung mga bata, pagka gumagawa sila ng mga Lego items, talagang gumagana yung isip nila, no? Mukhang magandang kondisyon, magandang patalas ng memorya, no? Galing! Sulit ang bayad! Woohoo! Mukhang napahaba ang trip namin around Asia at nainip na si Zoe kakahintay sa amin.
I'm waiting for them to go. Yay!
Grabe pagod pero sulit na sulit, lalo na sa mga bagets. O pero teka, hindi pa natatapos dito ang adventure natin dahil siyempre, hindi kumpleto ang travel kapag walang shopping at kainan. Woohoo! Tara na! <laughs> Kaliwete eh. Pangalawang araw na namin dito sa outlet store na to, parang premium outlet. Alam nyo, dito sa JB, para kang nasa, well, para kang nasa Amerika. Pagka tiningnan mo o ikinumpara mo ang outlet stores nila dito. Ang kaibahan lang, mura. Sabihin ko na sa inyo, murang napakalaki. Well, versus mga regular stores dyan sa Singapore, pasensya na, kailangan ko ikumpara, parang mga 3 times cheaper. Di ba? Or baka nga mas mababa pa yung ibang produkto. Well, wala namang ibang pupuntahan eh, kundi ito. At gusto ko maging happy yung mga kasama ko. Eh, ako happy naman akong paupo-upo lang ako sa sulok dito. Eh, andyan yung misis ko. Bahala na siya sa akin. Tingnan niyo yung binili niya sa akin, ha? Oh, ayos ba? Ay, tumatango ah. Mapapasayaw ka talaga sa mura ng mga bilihin dito. Tingnan niyo naman, happy-happy ako dito dahil wala man akong pambili, eh buti na lang andyan si Mrs. T. Ayos!
Ganda.
Tapos na tayong gumala at mag-shopping. Ngayon, chibugan at kwentuhan naman.
Sarap kumain dito sa chicken rice. Ang daming chicken, tapos ang dami din rice.
Mm.
Yeah, chicken rice. Kuya, sabi mo mura bigas dito sa Malaysia.
Opo.
Bakit po mura?
Sapagkat yung meron po silang sariling pag-aani ng bigas sa Sabah, hindi ho nila in-export. Hindi rin po sila nag-i-import.
Ah, ganun?
Opo. At sagana po sila dun sa palay po.
Sa palay at bigas.
Opo. At maganda ho yung mga makabagong teknolohiya na ginagamit nila.
Aba, di lang pala amusement parks at shopping centers ang maganda rito sa Malaysia, masagana rin ang kanilang resources.
Magkano po ang kilo ng bigas dito?
Sabihin na po natin yung hindi po kasi per kilo ang benta eh.
Ah, hindi, mga ganun po.
Every 10 kg po, 5 kg or 10 kg.
Opo.
So mabibili po siya sa supermarket, kahit saan mahanap niyo po yung bigas. Pinakamaganda na po na bigas ang mabibili ho natin, 55 ringgit, 10 kg.
55.
Maganda na po yun.
Opo. Ano po, sabay yung pa isang kilo nun, mga 5, 600 pesos.
600 po. 600 pesos. High-end na po na bigas yun.
Aba, mura na, ano?
Opo. Meron naman pong bigas na medyo mura na 30 ringgit pero hindi ho siya ganun kaganda na klase.
Magandang klase. Opo. Depende rin sa classification, ano?
Yes po.
Oo.
Pero kung talagang may trabaho ka po, professional, ang basic po kasi dito, 2,000 above. Tapos makakapagrenta ka ng bahay na 500 above. Affordable na yung bigas na 55.
Opo. So, relatively, ang pagkain dito mura po.
Opo. Yes po.
O di ba? Sulit na sulit talaga ang adventure natin dito sa Malaysia dahil sa dami ng maaari mong gawin. Ay nako, back to reality na ulit tayo.
Sana magkaroon din kayo ng chance na pumasyal dito sa Malaysia. Alam mo, ang kagandahan pagka pupunta ka sa ibang lugar, magkakaroon ka ng realization na pwede tayong umangat at makikita rin natin kung ano yung mga pagkukulang natin na pwede nating i-correct, di ba? At pagdating ng araw, baka yung mga nakikita nating improvement dito, eh mas magaling pa tayo. Dahil iba tayo mga Pilipino pagka tayo may pagkakaisa. Okay? So, kakain na uli kami. Tapos maya-maya, babalik na kami sa Singapore. Tatawid na naman kami sa border. Thank you sa pagsama niyo sa akin. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Mami, bibili kita dito sa Victoria's Secret.
Wow.
Pero huwag mo ipagkakalat to. Secret lang natin to. Kasya ba ito?
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwentunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying, The Komentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!